Hello guys! Nakikita nyo ba yung may ano, yung kulay dilaw na may ano, may arrow na green? Yung dalawang kulay dilaw na may arrow na green. Ayan. Pag, pinin, pag pinindot natin yan, gano'n ang mangyayari. Kaya, ayan, basahin nyo guys. Ah, wag na wag nyong i-click yung link na yan. Nako, madelikado yung Facebook nyo. Ah, Diyan ako na ano eh, diyan ako na-hack sa una kong uh, F B page na ano, monetize na. Nag-click kasi kami ng ano, ng tawag dito, yung link na yan. Tulad niyan, oh, muntik na naman akong ma, ano, madali. Kasi akala ko totoo. Your page is breaking our terms and conditions. Using someone else a fake name, photo, share, con share content that mis misleads other users, insulting other users. Your page is no more visible to other people, only those who may manage can see it. If you think this was a mistake, you can request a review by click the link below. Ay nako guys. Ingat kayo sa ganito guys, kay muntik na naman ako ma, ma ano, biktima. Nako, siguraduhin niyo muna na totoo ang mga sinasabi niya. Mas mas totoo kapag si ano, yung notification talaga yung sa ano, yung may profile kayo. Ibig sabihin galing talaga yung kay Meta. And guys, ingat na lang kayo guys. Napakahirap pag ano, mahack ang ating mga account. Nako, napakahirap mag ano, mag-ipon ng views at saka followers. Ayan guys. Tandaan nyo yan guys ha, yung arrow na yan. Yan, nakita nyo? Bye guys, good luck na lang sa atin.